Isa pong pinagpalang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayong araw na ito, gusto kong ituro sa inyo o gusto kong maunawaan ninyo ang ibig sabihin ng salitang pamamahala na nagmula sa salitang Hebreo na rada at binanggit ng Henesis Kabanata isa talatang dalawampu't anim. Sa nakaraang pag-aaral natin, mga kaibigan, ay tinalakay natin ang ilan sa mga ibig sabihin ng salitang pamamahala na nabanggit sa Genesis. At ngayon, gusto kong ituro sa inyo ang iba pang mga ibig sabihin o kahulugan ng salitang pamamahala. Pero ba- kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay pakisubscribe na rin para lagi kang updated sa aking mga i-upload na video dito po sa YouTube. Ngayon, tuloy tayo sa ating pag-aaral ngayong araw na ito, mga kaibigan. Puntahan po natin yung pangpito. Ang pangpitong kahulugan ng salitang pamamahala na nagmula sa salitang Hebreo na rada ay ang may panumbalik. Ibalik sa dati ang kaayusan ng daigdig na ito. Nilikha ng Diyos ang daigdig na ito, mga kaibigan, ng maayos. Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay sa daigdig na ito na may tamang kaayusan, may tamang lugar at may mga tamang gawain. Kaya maayos ang takbo ng ekonomiya, maayos ang takbo ng media, maayos ang takbo ng agriculture, maayos ang takbo ng batas, at maayos ang takbo ng pamilya. Maayos ang lahat. Yun ang gusto kong sabihin dito, mga kaibigan. Pero sa isang iglap, alam naman po natin yung kwento na sinuway ni Adan yung utos ng Diyos na huwag kainin yung bunga na ipinagbabawal. At nang nilabag ni Adan yung batas, agad-agad ang sabi ng Bible, ang tao ay nawala sa Eden, doon po sa kaharian ng Diyos. Ang Eden, mga kaibigan, para sa <clears throat> kalinawan ng lahat, ay kumakatawan sa kaharian ng Diyos. Kaya nung nagkasala si Adan, mga kaibigan, agad-agad sa ang tao ay nawala sa Eden o sa kaharian ng Diyos. At doon na nagsimula ang lahat ng kahirapan. Kahirapan sa ekonomiya, kahirapan sa pamilya, kahirapan sa batas, lahat. Nagsimula na ang kaguluhan, digmaan, lahat ng kagutuman, lahat ng iba't ibang mga kahirapan na ating nararanasan ngayong, ngayong mga panahong ito, doon nagsimula nung ang tao ay nawala sa kaharian ng Diyos o sa Eden, mga kaibigan.
Kaya kung ano ang original na pagkakalikha ng Diyos sa ekonomiya, kung ano man ang original na pagkakalikha ng Diyos sa media, at kung ano man ang original na pagkakalikha ng Diyos sa pamilya, ngayon ay magulo. Ngayon kailangan natin itong ibalik sa original na pagkakalikha ng Diyos sa mga ito. Yun ang ating pananagutan, mga kaibigan. Ibalik natin sa ayos, sa normal na pagkakalikha ang lahat ng magulo, lahat ng wala sa tamang lugar, lahat ng hindi maayos, kailangan nating ibalik sa dati. Yun ang ibig sabihin ng salitang pamamahala na nabanggit sa Genesis uh, chapter one verse twenty-six. At sabi doon, at ang tao ang mamamahala sa lahat ng ating nilikha. Pero pinagulo natin o pinagulo ng dahil sa pagsuway ni Adan. Ang lahat ay nagkaroon ng kaguluhan, mga kaibigan. Ano ang dapat natin gawin ngayon, mga kaibigan? Talasan natin ang ating mga mata at hanapin natin ang mga nilikha ng Diyos na magulo o kaya wala sa tamang pagkakaayos. At simulan mo itong ayusin ayon sa tamang pagkakalikha nito. Ang tamang paglalantad ng iyong sarili ay ang paggawa o pagsasakatuparan ng gawaing ipinapagawa sa atin ng Diyos. Tama na ang paglulukso sa simbahan, pagpapalakpak sa simbahan, pagsasayaw sa simbahan. Walang nangyayaring pagbabago, mga kaibigan, sa ginagawa natin. Dapat na nating tapusin ang lahat ng uri ng pagiging relihiyoso. Tama na ang pagiging relihiyoso. Walang nangyayaring pagbabago sa ating buhay. Anong gawain ang wala sa tamang kaayusan? Anong nilikha ng Diyos ang wala sa tamang pagkakaayos? Anong bahagi ng buhay ang nakikita mong wala sa tamang kaayusan? Kapag ang mga ito ay naipanumbalik, ito ay tinatawag na pamamahala. Pangwalo, pangwalong ibig sabihin o kahulugan ng salitang pamamahala na nagmula sa salitang Hebreo na rada. Pangwalo ay gumawa, to work. Tandaan po natin, mga kaibigan, walang ibinigay ang Diyos kay Adan o sa tao na trabaho. Ang ibinigay ng Diyos kay Adan ay gawain, hindi po trabaho. Kaya dapat nating alamin kung ano ba yung pagkakaiba ng dalawang salitang ito, ang salitang gawain at ang salitang trabaho. At gusto kong ulitin, mga kaibigan, na ang ibinigay ng Diyos kay Adan ay gawain at hindi po trabaho. Ano ba ang pagkakaiba ng trabaho sa gawain? Tandaan po natin, mga kaibigan, ang trabaho ay ginagawa mo ng inoorasan ayon sa itinakda ng nagpapatrabaho sa iyo. Ang gawain naman ay isang panghabang buhay na gagawin mo.
Ang trabaho ay ginagawa mo para magkaroon ka ng pera o magkaroon ka ng sweldo. Ang gawain naman ay ginagawa mo at ito ay magbubunga ng kayamanan. Ang trabaho ay pansamantala. <clears throat> Ang gawain ang natatanging dahilan kung bakit ka ipinanganak. Ang trabaho ay pwede kang matanggal o pwede kang tanggalin ng sinuman mula sa iyong trabaho. Ngunit ang gawain ay walang sinumang tao na makakapagpaalis sa iyo mula sa gawain mo. Ang trabaho ay limitado. Ito ay limitado sa lugar. Pero ang gawain ay hindi nalilimitahan ng lugar at oras. Salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Pinagpala po kayo ng ating Panginoon. Lagi po nating tatandaan, mga kaibigan, mauunawaan mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo.